Yung mga brods. Ito yung dinaanan ng bagyo. Sagingan. Hapay. Ayan. Wow. Puro sira. Mga saging. Oh. Bahay. Yan, ang bubong nilipad na. Ano? Nilipad na yung bubong. Nandito na. Oh. Ayan. Dinaanan ng bagyo. Yan pa mga brods, oh. Sira-sira talaga. Nabagsakan ng kahoy, oh. Grabe. Grabe lakas ng ano, bagyo. Oh. Saging. Ubos. Yan. Bagsakan yung kusina. Oh. Dito tayo dadaan, oh. Grabe. Tingnan natin yung bangka natin doon. Baka nabagsakan. Yan, oh. Grabe talaga si Ompong. Yan, mga brods, oh. Grabe. Pinsala ng bagyo. Wasak-wasak yung mga kahoy. Punta tayo sa bangka natin. Baka, oh. Grabe. Nampatawad si Ompong. Winasiwas yung mga puno. Yan. Puntahan natin yung bangka natin. Oh. Yali. Tumbahan yung sanga yung bangka natin. Yung isa nahulog. Oh. Wait lang mga brods, linisan muna natin. Yan mga brods, oh. Nahulog yung bangka na nakatali. Ah. <clears throat> Daming langgam. Ah, hulog yung bangka. Oh. Yan. Natali na yan dyan sa ano. Oh. Yung dalawang bangka, tignan natin. Doon, oh.
Hindi naman na paano. Okay naman, safe. Yung iba dito. Ayan o. Tinaas ni yung bangka niya. Oh. Diyan yung barko. Uy. Ang dagat. Dito yun mga brods ang barko. Kalmada naman oh. Kalmada na pero madilim yung ulap. Oh. Dito yun nagtago yung mga barko. Yan oh. Dalawang tatlong barko, nandun yung isa. Uy. Taguan talaga dito pag ano eh. Pag malakas yung bagyo. Dito nagtatago. Ayan oh. Ah, ang kabayong dagat. Ayan. Oh, saka yung mga bangkang pangulong. Ayan. Diyan sila nagtago. Diyan sila nagtago mga brods. Sa ano, kalmada na. Hmm, may barko pa dun sa kabila. Ayan yung Montenegro saka Star Horse. So ibas na. Yan. Sila nagtago sa doon pang isa dulo. Nagpakita ng araw. Oh, maraming fishing boat na ano, sheltering. Nagtago ng bagyo. Yan.
Dito sa amin, brown out pa. Wala pang kuryente. Wala pang power. Yung dagat oh. Kulay Milo. Gawa ng ulan. Pauwi na tayo mga brods. Update natin ngayon dito sa amin. Taas oh. Kita yung pinsala. Yan. Ang pinsala ni Bagyong Ompong. Iniwan na pinsala ni Bagyong Ompong. Ah. Hmm. Yung bubong lipad na. Sagingan, sira-sira. Yan. Ang saging. Puro damage. Yan. Bodega. Wasak yung bodega. Bodega ng simento. Hmm. Dito sa harap mga brods. Sira-sira, lipad yung ano. Sige mga brods, hanggang dito na lang ang update sa bagyo dito sa amin. Dinaanan ni Ompong. Ingat lagi mga brods.